Inday Sara, ko oh, ako ni imuhang amahan, hinumdom pa ba ka sa kuha kay basin mabulok ko dinhi. Wa, intawon ko day. Anak ko, sige ka, oh, ginatrabahoan na namo kada adlaw. Di na ko makatulog kay maghuna-huna ko. Unsaon ko ni pag kidnap didto sa Hague. Unya, nangutana ko sa iya ha. Duna ba kay mga gibati? eighty anyos na ba ya intawon to siya? Oy, sakit na iyang tuhod, sakit na iyang likod, mga ingana ko nga gibati sa mga senior citizen. Anak ko, kadtong sakit sa imong ulo, kanang imuhang bikong sa tiil, ko ireklamo na sa doktor na baka gibati. So, wa mo ko gibati, pero sakit ang akoang dughan. Nagsakit ang akoang kasing-kasing. Nagsakit imong kasing-kasing, ingna ang doktor dingha, naay doktor dingha gabantay sa hospital. Ingna siya nga nagsakit imuhang dughan. Nya na siya, nagsakit akong dughan kay namawala ako ang mga girlfriend. Ingon ko sa iya, ko ayaw kaguol. Ayaw kaguol. Sultian ta ka, naay duha ka girlfriend nimo dingha nasa gawas sa kulong nga gahulat nga makagawas ka. Ingko gaaway pagani sila kung kinsay pwede mo sulod o mobisita nimo. Tinuod ka day? Tuod lagi. Naa dingha. Ipanganlan pa nako. Naa sa kuan, nas kuan. Nya ningon siya, miapil imohang mama sa ila kaaway sa ako aday. Ako ko saya, ingon akong mama, tiguang na daw ka, o chitaan niya sa daw ka. Di nga daw siya nimo.